Isang napakagandang umaga po, no, sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, ito na po ang latest update natin sa ating talong na sobrang tangkad. Okay, so dahil sa lakas po ng bagyong Kristine, nadami siguro nito na sa mga 40%, no? So ito po, nadapa mga kapwa ko ka-farmers. So malaking trabaho po ito ang pag-ayos. Yan. So yung mga bunga, baka hindi lang nalubog sa tubig, no? Kasi maraming bunga to mga ka-farmers. So ito na po ang ating update sa talong. So sobrang lakas ang ulan at hangin kagabi. So ito po ang nangyayari, nadapa po. Tingnan nyo. So iikutin natin to para ipapakita ko po sa inyo. So normal lang po kasi kalikasan po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Pati yung bagong tanim nating pipino, yung iba nadapa. Yan. So yun po ang na ano sa hangin. Yan. So kitang-kita natin ang mga puno ng talong na bumagsak at bumigay sa lakas ng hangin kagabi. So may mga bunga tong marami sa ilalim, oh. Yan. So kita nyo mga bunga. Yan. Dapa to. Sobrang lakas ang hangin. So sa ampalaya naman natin mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang, walang walang na-damage. Yung talong lang, no? Pero stress lang po to mga kapwa ko ka-farmers, hindi po siya mamamatay. Kasi nadapa lang siya dahil po sa sobrang lakas po ng hangin at ulan, dala ng bagyong Kristine. Okay, so samahan niyo ako at silipin niyo. So pati yung mga kahoy, no, dito bumigay din. So yun, no. So hindi nakaligtas halos lahat ng linya.
So yung mga paltak natin na yung mga ano, tie wire na putol, may na ano, na hugot. Yung iba hindi. So yun po, oh. Yan. So yun po ang latest update sa ating tanim na talong na lagpas tao. Sobrang tangkad po. Okay, so sa ampalaya naman natin, walang problema, no? Kung tingnan natin. Ito po siya. So walang problema sa kamatis mga ka-farmers at viewers, pero yung talbos lang ay bugbog. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel. So bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat ng mga farmer, sharer at commentator. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless.